Hoy, tabi! Putragis kayo! <laughs> Walang yang yun. <laughs> Walang pakialam, no? Ano ba mga lasing?
Night duty ang mga eh.
Hindi Ha?
Night duty pa uwi.
Hindi tumabi ah. Puta, gumitna pa. Hindi, parang dito ako dito sa sasakyan eh, no? Baka nag-iisa na si Bea <laughs> dyan. Ah. Baka nag-iisa na si Bea dyan, ah.
Tingnan natin yung ano, yung
Wala pa. Wala pang tao.
ah, wala.
Either na paaga o ano.
Hindi, tingnan. Either na hindi dito or napaaga. Kaya i-check natin yung ano, saan makikita.
Ah, check, check.
Tanong mo dyan sa security guard.
Sige. Kuya, kuya! Yung galing LA dito ba? Wala pa?
Ah, wala pa. Thank you.
Sige oh. Okay, wala pa po. Okay, we're now here at Terminal 1 po, no? Today is April 26, 2024. And susundo po tayo. Okay? And delay, no? Delay kayo, no? Napaaga tayo, love. Ha?
Ano oras na? 6:10.
Ano oras na ba?
6:10 na eh. 5:35.
Wala pa. So we will park muna, hoping na hindi masunog yung sasakyan natin, no? Dahil sa Terminal 3, sunog. No? Sunog yung mga kotse. Wala.
Wala, wala.
Okay. Putya. Busy tayo na, no? Ano kanya kainan dito? Sa Terminal 3 meron mga maayos na kainan eh, no?
Diyan, dun oh. Ayun, dun sa gitna.
Sa gitna.
Oo, dyan sa loob na yun.
Okay, let's park po muna. Dahil sa wala pa po. Susunduin natin. Okay. So it's a sunny day and wala naman pong traffic from Manila to Airport Terminal 1. So we're going to wait po. For how long, hindi natin alam. Normally po, normal 2 hours eh, no? Waiting.
No.
So 5:30 yung arrival, eh 6:12 na, wala pa rin. So maybe 1 hour, wala naman spahan dito sa parking, no?
1 hour.
Eh, sana magdala ng spahan dito para sa mga waiting, eh, no?
Mm.
So guys,
Galing ni Kumanong, oh, nag-e-exercise.
si Manong exercise.
Sa ano, sa tapat ng flag ano. Nakaka
Nakakatuwa, si Manong.
Walang kumpetensya nga naman, eh, maluwag.
Okay, sa mga sasakyan po rito, halos dadatingan pa lang.
Kaso full parking 'to, eh.
Pucha, full parking.
Mm.
Proceed to parking B or C.
<chuckles>
Ay, doon tayo mag-park sa memory lane. No?
Saan memory?
Alam mo yung memory lane? Yan, yung dati nakulong tayo, naalala mo. <laughs> Hindi, may parking yan eh. Yan o, yan.
Hmm.
Memory lane. Ang ganda na ba nangyari nun?
Nadala ko ng baril sa ikaw lang nadala ka ng baril sa airport tapos sinamahan lang kita.
Ba't tayo nakulong nun? Ako lang ba? Sinama mo ako nun. Okay, good. That's a long, long time ago. 2013 yun eh. Pucha, 11 years, 2014 na, di ba?
Hmm. Mm.
Eh, may parking yun eh, no?
Diyan yan, eh, 'no?
Oo.
Dalawin
Ha?
Dalawin mo yung ano.
Ah, yung klase ko, dyan wala na eh, no?
Mm. Ah, wala na siya dun, eh.
Ah, ay, naloko na. Ikot na naman tayo.
Mm.
Wala parking, lampas tayo sa parking.
Hindi, wala nga, police, nakalagay Ay, dun ka sa kabilang side pupunta, hindi.
Yun, doon dapat pala tayo, talaga. Alam nyo. Parang kukulo-kulo pa naman yung tiyan ko. Parang ngayon tumalab yung ano yun ah, no? Yung laxative, eh, dalawang araw kong ininom yun ah, no?
Mm.
Maaga pa, uwi muna tayo.
Alas na 6.
CR na maayos dito. Ha? Hala! Tuloy, ikot pala tayo. Oh.
Hmm. Kung ano kasi silipin ko lang yung ano, kung diyan sa ano na yun, dun kung nag-arrive na ba, oo.
Silip ka? Sa screen? Bababa ka?
Hindi gano'n diyan 'no, gaganon ka yun, ta's magwe-wait ka sabihin mo, oo, sinilip ko lang, 'di ba yung gaganon, yung diyan 'no, parang may waiting area sila, oo.
Dito? Ay, pag ano, sa waiting?
Para masilip ko yung screen.
Sige, silipin mo. Okay, ito po yung tsura natin ngayon, no? 59 years old. In a few months po, no? Senior na po tayo. Pag senior po pala, may mga nararamdaman-ramdaman na rin. Of course, no? Masakit yung mga balabalakang, ganyan, lumalabo yung mata, madaling hingalin. Okay? So, tapos yung hindi matunawan, constipated.
But we're still very thankful, no? At wala naman tayo pa namang talagang serious na sakit, although may nararamdaman. So, check up, check up lang. Let's hope and pray na bigyan pa tayo ng Lord ng mahabang, mahabang buhay na healthy, of course. Kasi kung di ka na healthy, hirap din mabuhay, ah. Masakit ka. So, thank you, Lord. Umabot po ako ng ganito, no? Almost 60 years old. Nakakalbo na rin, mga senior. Umumuti. And, well, humina rin ng memory. Mabagal.
Nag-arrive na sila 5:51.
Ah, 5:51?
Oo. Nandiyan na sila.
Ayun, naglalabasan na yun.
Oo nga.
Ah, hindi na ba? Hindi tayo alis dito.
Hindi, pag pinaalis ka, iikot-ikot ka lang. Yung parang ginagawa natin, di ba?
Oo nga, yung nagsasakay ng mga ano, yun.
Oo nga. Kasi ayan na sila, umarrive na. Yung mabibilis.
Ay, mabibilis, no?
Oo, yung mabibilis, ano na sila.
Hindi tayo alis. Hindi tayo umalis dito.
1:05 siya eh. 1:05, 5:30, ito, 5:50, nag-arrive siya 5:51.
5:51, kaya mga.
Delay siya ng konti. Kasi 5:35 dapat, di ba?
Okay, good.
Ayan, ayan, mga yan. Yung mga bumababa na. Diba?
Oo. Yan na. Perfect. Pinapaalis.
Ha?
Buti hindi tayo pinapaalis.
Hmm.
Kamusta ka na kahit hindi sagutin? Maganda ka pa hanggang ngayon, wag kang ulitin. Because it's been raining in Manila.
Di ka ba? Ano, di ka ba?
Hindi ka ba nangingitim?
Hindi naman.
Because it's been raining in Manila, 45 ang temperature pa rin.
Grabe, no? Kahapon daw.
Ah, ano, kahapon.
Eh, nag 40, 50 ba? Kahapon? Sobrang init, 40 lang.
50?
50, 45 yata nakalagay sa ano. Kaya walang pasok yung mga bata, di ba?
45? Okay, good.
Until now, hanggang ngayon.
Ah, walang pasok kahapon tsaka ngayon eh.
Oo.
25 and 26.
Kasi sa sobrang init daw.
Ah.
Totoo ba?
Totoo yan. Wala ka, maniwala ka lang.
Pero kahapon, naka 3 ligo ako talaga.
Have faith.
Di ba? Dati once a week lang ako naliligo. Kahapon.
Okay.
Good.
Yes.
Okay, good.
By good na.
Yeah. Kasi, kamusta ka na kahit hindi sagutin. La. La. Yung iba, swerte naman. Hindi, hindi sundo agad ano.
Mm.
No? Eh, wala silang hinihintay. Oh.
Hindi kasi wala siyang bagahe, nakita mo?
Ah, kasi mag-aaya, no?
Yung ganun lang yun.
Kaya nga, no?
7 kilos lang yun.
Oo nga, no?
Ayun na, papaalisin na tayo ni kuya.
Dito tayo.
Mm.
Okay, ito na po yung ating third. Third na, no?
Mm.
Pangatlong ikot.
Yes.
Here in Airport Terminal 1. Nagland na sila ng 5:51 and of course, naghihintay po sila sa kanilang mga bagahe, padaan ng immigration, and of course, sa custom, di naman masyado. And tayo mga sundo, paikot-ikot lang dito. Okay, sana po nakalabas na. Mabagal labas ng mga pasyente, ano, mga visitors.
Mm, ang bagal.
Okay, let's check, let's check.
Yeah.
Yun!
Sige, mag-park ka muna ulit dito. Hindi ka naman agad-agad papaalis. Mamaya, bibigyan ka niya ng fine.
Grace period.
Oo, ganun naman sila. Katulad yan, wala naman siya mag-park dito siya.
Okay, again, let's park and let's wait.
Ah,
Okay, ikot ulit tayo ngayon, round 4.
round 4.
Ang apat na ikot natin sa airport. Dahil hindi pa po lumalabas yung ating susunduin po. Okay, so 6:30 na po. Dumating ho tayo ng, ano tayo dumating ba? 6 o'clock?
6 o'clock.
Okay, 30 minutes na tayo paikot-ikot. Hindi na tayo nag-park kasi full ang parking. Kala ko.
Yung iba nga humihinto na.
Dahan-dahan lang takbo natin. Matakbo tayo ng 2 kilometers per second. <laughs> Eh, 2 kilometers per second. 2 kilometers per hour. Yeah. Because wala pa pong masyadong lumalabas. Paikot-ikot naman tayo sa airport. Ganito ang style dito sa airport. No? Yung mga ayaw magbayad ng parking, ikot-ikot na lang. Okay.
Pero saka ano, kahit gusto mo Full parking.
Okay, gusto mo park, full parking din, no?
Hmm.
Okay, kumukulo-kulo na rin ang tiyan natin. Anong gagawin natin?
Iba kasi galing probinsya pa, 'di ba? Kunwari galing ng Batangas,
Oo nga, no? Iba malayo pang pinanggalingan eh, no?
mm, tapos ngayon paano, 'di ba?
Kaya maganda yung maswerte tayo ng ating location is ano, no? Uy! Binisinahan tayo nun, ah. Ha?
Saan kaya papasok dito din?
Oo, talagas ka.
Talaga, oh.
Sundan mo pa kami rito, ah. Yan. Tayo mag-standby ang 5 minutes.
Ay, alam ko na. Dito ka muna kunwari magpa-park ka.
Ah. Ah. Dito tayo muna.
Ayan.
Sa parada eh. Kasi wala tayong parking din naman eh, no?
Ganyan ka muna.
Bayad ka pa extra. Ito maganda, may lilim pa rito, no?
Hmm.
Oh, hindi mainit. Yeah. Ah.
Sabi, 'di ba nakaganyan, ah, akala ko ano, eh, kasi sinusundan lang naman namin sila, 'di ba?
Yeah, wala ko traffic lang.
Traffic, eh, 'di ba?
Wala lang yan. Wala namang bantay dito.
Ano
Okay. Okay. Tambay mo tayo rito habang naghihintay tayo ng ano, labas ng mga passengers. Okay, pa round 6 tayo.
Mm.
Round 6, ikot po tayo ulit. Wala pa yung sundo natin. So, delay, delay po paglabas. Naka-landing na po. 6:42 na po. Okay, 42 minutes na po tayo paikot-ikot dito. And hoping, no, sa 7th round, oh, makuha na natin ito sa 7th round. Parang boxing din yan eh, no?
Mhm.
Yeah. So, unpredictable, no? Airport.
Ayan pala 'pag naiihi ka, eh.
Ah, ano meron dyan naihi ka?
Ayan, magci-CR ko diyan. Dito.
Okay.
Iihi ka ba?
Hindi naman. Okay, makikita yun. Natin dito. Top. Let's go. Round 6. Preparing for round 7. Hindi na tayo magtambay, no?
Ayan, security guard.
Ah, talaga sa security talaga ito, no?
Lahat na nga ang side, eh. Parang inaano nila Ganda yung ano.
Okay. Ikot-ikot lang ho tayo. Wala, ba't tingin mo, ba't mabagal na labas mga passengers today? Terminal 1, ano nangyayari?
Yung mga bagahe nila, hindi nila makita.
Oh no, pabagal na pabagal na yata ang ano, serbisyo, no? After ng ipis, daga, ngayon naman, bagal. Pero maganda, mabango yung banyo.
Hmm.
Anong amoy yung banyo? Anong amoy?
Hindi, basta mabango siya, hindi katulad ng mas malinis yan kaysa yung nasa loob ng terminal
Amoy spa? Malinis yung banyo dito sa ano. Kaysa sa loob ng Terminal 1, mas malinis yung banyo dito sa may ano, arrival.
Oo.
Okay, good.
Kaysa dun sa departure.
Okay, good. It's good. It's nice.
Nasa labas lang yun.
That's good news naman pala. Okay.
Passenger.
So, para marami ng paikot-ikot dito. Ano, marami tayong kasabay, oh.
Mm.
May sumusunod sa atin, ah. Pagtaka. May sumusunod, ah. Pretty looks. Pretty looks. Okay, we done.